Huwag tayong maging dayuhan sa sariling bayan.
Iba ka sa zone.
Oo. Iba yung binigay niyo sa amin na mahilig sa ganito. So, tingnan mo naman yung paligid. Di ba? Ah, di ba? Kalmado talaga.
Kain na kami.
Bangus noodles sa bundok. <laughs> This is van life. Take nothing but pictures, leave nothing but pictures. Okay, so ta- ah, naghahanap lang kami ng lugar kung saan kami pwedeng mag-lunch dito sa Dinadiawan. May, lu- may lugar dito eh na pwedeng ipasok yung sasakyan. Hinahanap namin kung saan yun. Pwedeng ipasok yung sasakyan eh. Tapos uh, maganda dun eh. Dun mag ah, luto eh. Hindi ako sure kung ito ba to? Ito ba yan? Parang hindi eh. Malaki yun eh. Oh, parang ito yun. Kasi may, may tulay eh. Wait ah, tingnan natin.
Saan ipapasok ang sasakyan?
May daanan man na makapasok ka dun. Pero parang hindi kasi wait lang. Parang parang yun eh. Wait lang, wait lang.
Hmm.
Ah, tingin-tingin muna <laughs> tayo. Ice. Oh.
Ano to?
Oh. So, wala pa rin ano, walang, wala kaming nakitang lugar sa Dinadiawan. Dumiretso na lang kami. Ah, try namin maghanap ng ibang lugar kung saan kami pwedeng magluto. Kasi time check, ano na eh, two thirty p m na eh. <laughs> Wala pa kaming lunch. Pero kumakain naman kami ng snacks. Pakon oh, pakonti-konti, snacks ng snacks lang.
Parang busog sila. Hindi nga nanghihingi ng pagkain ngayon.
Sa Baler, sa Balete Tree, kumakain kami ng mga snacks-snacks. So, ngayon mga anak ko natutulog lang. <laughs>
Iyon na.
Naghahanap kami ng signal, wala pa talagang signal dito banda. So mahirap mag ano sa Google Map.
Wala.
Paakyat ng bundok. Ano kaya ito? Mas, oh, ang daming nagpicture dito. Oh, yung parang uh, yan yung background nila, pero yung parang Dinadiawan yung background nila eh.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Sige, uh, biyahe muna kami. Dire-diretso lang. Lumagpas kami. <laughs> Sa kasamang palad, lumagpas kami.
Hindi.
Uh, may daan na paliko sana eh. Uh, after sa Dinadiawan. Kung papunta ka ng Ifugao. So, parang dumiretso kami sa Dinalungan. <laughs> Lumagpas kami. Buti na lang uh, bumalik yung internet. Na-reset ko yung Google Map. Parang lumagpas kami ng ano eh, mga two kilometers. So, ito, bumalik kami. <laughs> Wala naman kasi ako nakitang ano, parang daan na may sign, signboard or may nakasulat na this way to gano'n. Or hindi ko lang siguro meron pero hindi ko nakita, di ba? Sige lang, hindi naman ganun kalayo, so okay lang. Ano pala, ang sinearch ko ulit sa ano, yung Southville Inn sa Ifugao, La, uh, Lagawe, one hundred seventy-one kilometers away kami. Doon, galing dito. So, four hours. So, ayun, Dinadiawan na yan. Sarap. Overlooking ng Dinadiawan. <laughs> Nakapunta tuloy dito ng hindi sa oras.
Wala sa
Wala sa oras. <laughs> Mang, <laughs> talagang uh, ang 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 ang, ang ano, swerte ko nito kasi yung wife ko is Filipino teacher eh. <laughs> Tas Tagala din, so may taga-correct sa akin. <laughs> Tingnan natin na kung may may nakasulat talaga.
In five hundred meters, turn right onto Cordon, Diffun, Medela, Aurora Road.
Oh, you know? <laughs> Diba? May Google Map. Ito yung nalagpasan namin. So, tingnan natin ha. Oh, okay. So, ito yun. Ito pala yung palatandaan, no?
Take the next right onto Cordon, Diffun, Medela, Aurora Road.
Ah, okay. So, yun pala yung, yung tinanong ko yung asawa ko kanina nga, bibili, bibili ka ba ng ice? Dito pala. <laughs> Liliko ka pala dito. <laughs> Ah, okay.
Dito pala.
So, dito. Mag, mag-right ka na dito. Oh. Pero kung galing ka Baler, mag-left ka dito. <laughs> Ito pala yun. <laughs> So, ano na kami? So, yun, yun. Uh, parang ano talaga, mga two kilometers yung nalagpasan namin. Buti na lang, nagbalik yung internet. Uh, plan namin ngayon is, kasi uh, di na siguro muna kami mag, ano, mag prepare ng lunch dito sa, sa daan. <clears throat> Kasi natutulog pa naman yung mga anak namin, so dire-diretso lang muna siguro hanggang marating namin yung ano, yung main highway ulit. Manap kami ng paraan na baka doon na kami magstay kung aabutin na kami ng gabi. Para ano, di kasi namin kabisado yung daan papuntang Ifugao. Kasi sa ngalan na Ifugao, <laughs> ang alam ko, bulubundukin yun eh. Tapos, di ba, mahirap na paggabi. Sige lang, ah, uh, malayo pa naman eh. So, tingnan na lang natin mamaya kung anong magiging uh, plano. Pero for now, ini-enjoy lang talaga namin ng mga tanawin na dinadaanan namin. Okay, parang may nadaanan kami na may inayos dito. <laughs> You know, laki na ba to? Inalis. So, bali parang ano siya, bigayan. Ah, okay. So, kami na. Okay, so, yung labas pala nito, paglabas mo ng highway, Cordon. Ah, uh, Cordon yung pangalan ng bayan. Cordon. At uh, pagkatapos eh, pakaliwa kami. Pababa sa Bagabag. Yun yung pangalan, Bagabag. Tapos doon na kami liliko papuntang Ifugao. Yun pala yun. Yun yung susundin namin.
Medyo malayo pa kasi ano pa eh, one hundred fifty-two kilometers away pa kami sa ano eh, Ifugao. Ano pala, yung total na nabiyahe natin today from, anong oras yun? Uh, five fifty A M at hanggang sa kung saan kami ngayon is total na nabiyahe is one hundred ninety-five kilometers na. Uh, ito yung masuggest ko lang sa mga biyahero or yung lalo na sa yung mga hindi taga Luzon, pareho namin. Tas uh, magbakasyon kayo rito, dalhin niyo yung sasakyan niyo, tas mag uh, gawin niyo yung, yung ganito, di ba? Ang masuggest ko lang so far ha, so far sa natakbo namin, hindi pa ano pa kami ha, hindi pa kami sa kalahati ha. <laughs> Wala pa kami sa kalahati na sa binahe namin. So pero so far talaga, ano talaga mga boss eh, yung daan kasi eh, ano talaga eh, malalayo yung biyabiyahin nyo. Tapos uh, pagtungtong nyo ng Nueva Ecija, eh kung, kung plano nyo pumunta dito pa rin, yung Baler, tapos pumunta kayo ng Ifugao, parang ganun din yung plano nyo. Talagang ano yung dadaanan nyo, mga rolling hills. <laughs> Tapos mga pakurba-kurba na mga daan, ganun. Tapos rolling hills talaga. So siguraduhin na ano, ah, uh, yung brake system ng sasakyan nyo is talagang ano, ah, uh, on top, ano yun, on top shape. <laughs> Kasi ano eh, kailangan nyo talaga siya eh. Kailangan nyo ng, ng preno, mga ganun. So kaya nga kami, nagdala ako ng spare na brake pads kasi oops, hindi natin alam eh. Hindi natin alam. Tas bago kami umalis pala, nilinis ko yung mga brakes namin. Nilinis ko yung brakes ng sasakyan para walang maging problema. May uh, landslide dito. Oh?
Hindi kasi kinalbo yung sa taas. Siyempre.
Ah, okay. Parang tinapyas, di ba? Tinapyas yung bundok. <laughs>
Oh, kaya pala binakuran dito.
Oo. So, ganito yung ginawa pala nila. Oh. Parang nilagyan ng wall. You know, landslide. Oh.
Bihira lang talaga kami may ano, kasalubong, kasalubong na ano, sasakyan. Huwag tayong maging dayuhan sa sariling bayan. <laughs> Di ba? Di ba sabi ni Jose Rizal din, di ba?
Mm-mm.
Huwag tayong maging dayuhan sa sariling bayan. So, kahit pa paano, uh, kami ng pamilya ko, eh, may ambag din. <laughs> May ambag sa bansa natin na isulong yung turismo. So, kami na mismo ang pamilya namin, uh, tutulong na kami sa turismo natin. Pero, ano naman talaga eh, uh, no regrets. All, ano talaga, all happiness, all new memories, new places na napuntahan. So, talagang ano siya, <clears throat> kakaibang experience. So, medyo malayo pa rin <laughs> kami. Ah, ito pala, oh, itong mga nandito, parang isang mga tribo-tribo eh. Oh. You know? Di lang namin alam kung ano yung tinitinda nila sa ano, sa daan. Parang, oh, you know? Parang pinutol na kahoy. Ano kaya yan?
Parang pamato sa Siatong.
Oh, yung mga tribo dito eh. Tribo, oh. You know?
<laughs> Ang itsura ba, para pamato sa Siatong.
<laughs> Siatang ba yan? Siya Tagalog?
Oh, Siatong.
Ah, okay. Pareho pala yung pangalan.
Pamato ng Siatong.
Siatong. Yung lumang laro. <laughs> Siatong.
Grabe ng lumang laro. Pero laro dati.
Ay, yung
Grabe to, oh.
<laughs> laro dati pala. Laro dati. Ito talagang asawa ko. Tagala eh. Tagala eh. Parang nabalik sa kanya eh. Yung mga ano eh. Yung ha?
Sahana, di na pa, di na, ano yun?
Dinapige. Yung
Doon siya, ano, stop niya.
nakasulat sa baso, dinap, papuntang Dinapige.
Di na pigil.
Dinap, Dinapige or Dinapig.
Yun kaya yun.
Parang alam ko yun. Ah, nakita ko yun sa Google Map eh. Parang pag, paglabas mo sa din, Dinadiawan, pa, pakaliwa ka, parang, parang yun yung dead end na ano na, Sierra Madre na.
Ayun pala.
Kung hindi ako nagkakamali ah.
Oh my God.
Siko-siko. Ano palang, uh, yung nakalagay kanina is cold shoulder. <laughs> Ah, uh, parang slow down, cold shoulder. Parang ibig sabihin is sikong-siko. Cold shoulder.
Word.
Oh, scored, score, scored shoulder. <laughs> Pasensya na. Parang bago sa vocabulary ko eh. <laughs>
Pinagalitan na ano? Pinag pinagalitan ng balikat.
Oo. Oh.
Scold.
Scored shoulder. Oh, tara oh. Scored, scored shoulder oh. <laughs>
Oh my God. Ang ganda.
Talagang scored shoulder oh.
Grabe. Tingnan mo.
Oo eh.
Grabe. Kung mahilig ka sa ano, green, uh, matutuwa ka talaga dito.
Oo, pag totoo.
Grabe, oh.
Ano siya?
Ang ganda.
Unlimited.
Ah, kanina pa yan.
Unlimited sa view.
Puro ganyan yung itsura. Pero yun mo.
Oo. Unlimited talaga. Un- unlimited view.
Kung pwede nga lang, ano, huminto eh. Kanina pa ako huminto ito.
Ayun oh, may parang mga tribo.
Pa. Oo nga, no. Ang itsura nila, no.
Pero halo na eh. Halo na dito eh. May mga tribo tsaka merong ano, yung modern ano na. Pero meron pa talaga, meron palang mga tribo dito. No? Ang tawag nun? Aita? Ganun?
Ewan ko. Pero marami talaga dito sa ano.
Ma-search nga sa Google.
Oo, tingnan natin mamaya.
Ma-search nga sa Google eh. Kung, kung
Ang ganda.
anong tawag nila.
Tawag sa kanila.
O tawag sa kanila. So sige, ah uh, dire-diretso lang muna yung biyahe namin. Talagang ano eh. Ganito lang talaga yung, yung nakikita nyo sa harap. Ganito lang talaga yung ginagawa namin. Mga almost one or almost two hours na. <laughs> Almost two hours na kaming paliko-liko. Pataas pa ba paliko?
Pababa, pa, <laughs> lego-lego.
Oo. Oo, oh, mga almost two hours na. <laughs> So, wala talagang bago na eh. <laughs>
Iba ka, Luzon.
Oo. Pero, iba yung binigay nyo sa amin na mahilig sa ganito.
Okay, so may nakasulat dito. Ah, left to Abag, diretso to San Pedro. Abag. <laughs> Ano ba yun nandun? So, ano lang tayo? Straight
Continue for three kilometers.
to San Pedro. So, luto muna kami. Ah, four P M na eh. So, luto muna kami. Para gising na din yung mga anak ko eh. So, luto muna para kain na. four P M. So, malapit naman kami sa highway, sa Cordon. Tingnan niyo yung background namin dito. Talagang, <laughs> ano lang. Oh, yun oh. Luto kami dyan oh. Dyan. <laughs> Gilid ng daan na naman tayo mga boss. Gilid ng daan. So, highway to eh. Oh, yun oh. Highway, papuntang Cordon. So, luto-luto mo na naman mga boss. Luto-luto na naman. <laughs> So, prepare for ano na to? Lunch tsaka dinner. Kain na. Para ano na lang eh, mga siguro thirty minutes para Cordon. Malapit na. So, talagang maganda yung ano, background kasi ano eh, palayan. So, tingnan mo naman yung paligid, di ba? Ah, di ba? Kalmado talaga eh, kalmado. Kung ikay, kung gusto mong mga nature dito talaga, oh. Ah, ganda. Hi. Yan oh, bangus.
Lami man.
Bangus sa bundok. <laughs>
Labi na pork.
Rice. So, luto muna. <laughs> Yes to van life. Okay, kain na kami. Bangus noodles sa bundok. <laughs> This is van life.
One life. Bang. Kain tayo. Yung pala, kaya pala masama ng pakiramdam namin. Gutom na ba?
Oo nga eh.
<laughs> Ibang masama na pala ang gutom namin.
<laughs>
Yung pala yun.
So, kain muna kami. Ah, uh, pero huwag kayong mag-alala, linisin namin tong <laughs> lugar na to pagkatapos namin kumain.
Leave no traces.
Oh. Leave. Ah, uh, ano yun, ano yung saying na yun?
Sabi ko, leave no traces.
Yung isa pa. Yan, sige.
Ay, alam ko na. Avoid littering.
<laughs>
<laughs>
Hindi, isipin ko muna. <laughs> So, ano pala? Take nothing but pictures, leave nothing but footprints.
Aha.
<laughs> Aha. <laughs> So, kain muna kami.